Naintindihan mo na ba ang salitang kapag mahal mo, pakawalan mo? Sa una, naguguluhan ako. Kasi syempre, mahal mo nga. Bakit mo naman pakakawalan? Until na-realize ko na totoo pala ang ganito. Na kailangan mo nang hayaan ang taong gusto nang umalis. Kailangan mo nang pakawalan ang taong minahal mo ng totoo. At gusto mong maging masaya siya. Kahit hindi na ikaw ang dahilan sa ngiti niya. At yan ang pinakamasakit sa pagbitaw mo sa kanya. Sa relasyon, hindi lahat ng bumitaw ay hindi na mahal. Minsan bumitaw tayo kasi kailangan nating pakawalan. Yung ikaw na lang ang lumalaban. Hirap ka nang iangat kasi. Hinihila naman niya pababa para ika'y sumuko na. Kung ikaw ang aking tatanungin, pinakawalan mo ba? O lumaban ka? Ang hirap naman kasi lumaban kung ikaw na lang mag-isa. Minsan, ang